Kabati ka aron nak. Nay nagputak manok nak to sa layo nak. Nya kana ba yung iro ni kana ba yung iro ni Lola nimo anak? Maghilak ba na pirmi anak? Karon wala na anak. Naminaw sa tingog sa manok. Paminawa anak. Naminaw sa tingog sa manok anak si Sky anak. Paminawa anak. Magbless ni mama bi. Bless anak ko, papi. Bless, oh Lord. Thank you so much God, Lord. Nagbless akong anak nga buutan. Taga Santo anak. Very good. Mag-say good morning. Mag-say good morning sa imong pinalanggang viewers, Papi. Ina, hello guys. Magandang umaga sa inyong lahat. So happy Sunday everyone. Ingon ni Papi guys. And relaxing lang muna si Papi guys. Relaxing lang muna si Papi kasi ayan, katatapos lang po namin uh, maglilinis doon sa loob ng bahay. At then dito po kami sa loob ng tindahan uh, maghihintay ng customer. So dalawa pa lang ang bumibili ngayon. Dalawa pa lang ang bumibili ngayon sa aming tindahan guys ni Papi. So okay lang po guys, at least mayroong bumibili. Kahit piso-piso lang mga palangga, ang importante mayroong income. Kahit piso-piso lang po, okay na po ako niyan. Matigom raman ang piso guys. Grabe mga palangga, inita oy. Wa pa man naglibod og isda guys oy. Magwat-wat mi ni Papi mga palangga kay magluto og sud-an namo karon pamahaw. Wa pa naglibod guys. So mamaya mga palangga, mamaya mga palangga pupunta po ako sa bayan. Kasi nauubos na po yung mga gamit ko dito, mga sabon, mga gamot ko po, wala na po akong gamot. So ayan, pupunta po ako sa bayan. So thank you sa inyong lahat mga palangga, nang dahil po sa inyong lahat. Nang dahil po sa inyong suporta guys, nakabili po kami ni Papi ng aming uh, panginahanglanon dire sa bahay. Especially sa aking gamot, nakabili po ako. Sa mga ulam ni Papi, ulam namin, nakabili po ako nang dahil po sa inyong lahat. So, grabe ang pasasalamat nako sa inyo ha mga palangga. Grabe ang akong pasasalamat sa inyong lahat.
Walang katumbas ang pasasalamat ko sa inyo. Nang dahil po sa inyong suporta guys, yan, nakabili ako ng, especially ng gamot ko mga palangga. Yan po ang importante, yung gamot ko. Yan, nakabayad po ako ng kuryente. So, yan. Salamat, salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat nang dahil po sa inyo guys talaga. Sa inyong suporta, nabili namin ni Papi yung pangangailangan namin dito. Yung gamot, ulam namin ni Papi. Yan, bayar, bayara, bayaran sa kuryente guys at tubig. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po si Papi guys, nakikinig lang po sa akin. Say good morning to your viewers again anak, and say thank you. Magbabay na ka anak. Na hello guys. Bye-bye ninyong tanan guys. Thank you to all of you guys. Ah, magluluto pa kami ng uulamin namin ni Mama Lisa guys. Kasi ano, time check here guys is around eight A M. So, ayan po si Papi. Nagugutom na po ito mga palangga. So, maraming salamat sa inyong palaging panunood sa aming video ni Papi guys. God will always shower all of us His blessings. And good health palagi. Mura dyan na guys, good health.